Yeah. <laughs> Wala. Wala. Ah, sa'yo na yan. Ayan, ito.
Kain tayo ng
Yan, ito yung instruction. Pag nahila mo at na-shoot dito sa baba, ibaw ito. Subukan natin. Ayan. Hindi, hindi pwede yung ganyan eh. Halimbawa ito. Si ayaw eh. Ayan. Pag nahila, sa'yo na tong two thousand. Ayan, diba? Diba? Oo, sige. Magkaintindihan tayo ah. Ayan. So, gawin natin sa two thousand. Pwedeng ulit-ulitin. Ayan. Una, ito muna kung kaya mo. Ah, sa'yo na yan. Panalo ka na ng two thousand. Okay, another challenge na naman. Damihin natin eh. Kung kaya mong ubusin to. Ayan oh. Pero ang condition, ibibigay mo yung two thousand sa akin. Balik mo. Kung gusto mong magpatuloy. Okay ba?
Okay.
Okay. Tuloy ang challenge. Pero ibibigay mo sa akin yung two thousand. Ayan. Akin natin. Ano, akin na yung two thousand. Ayan. Sige, tuloy ang challenge. <laughs> Ulitin mo. Pwede naman ulitin. Diba sa akin na itong two thousand? Pwede mo tayo. Ayan. Ulitin natin. Pwede naman to. Kung gusto mo, yung isa lang. Pero kung gusto mo yung mas madami, depende. Depende sa'yo. Pwede mo naman umpisahan dito sa baba or dito sa taas. Basta wag lang mahulog tong baso. <laughs> Eh grabe, parang hindi mo na kaya. Oh, five times lang. Pag hindi mo na kaya, sorry ka na lang. <laughs> Ayan o. Oh. Damihan natin para three thousand. Ayan. one, two, three. Para mas matibay. Oh, pwede natin palitan. Ayan o. Oh. Baka mas mabigat kasi itong blue. So, three na naman. three thousand. Ayan.
Ay, mabigat eh. Mabigat tong isa. Hindi talaga ganito. Yan. Yeah. three thousand na yan eh. Ayan o. Yeah. <laughs> Wala.
Muna ka.
Wala, wala.
Muna ka.
Dagdagan natin. Apat na libo. One, two, three, four. Oh. One, two, three, four. Yan, four. So, isang trial na yan eh.
Ano yan?
Ay, hindi trial eh.
Eh, makmulgo
Ayan. Pwede dito naman sa baba. Dito mo umpisahan. Ay, grabe.
Mamagkadaro dito ang plastic.
Ayaw. Oo.
Muna ka.
Pwede naman dito. Hanggang makuha mo.
Mura ka ano gurod niya pambulat ng amoy plastic.
Hmm?
Iya.
Meron ka bang natilang, natirang tatlo?
Isa lang.
Isa lang. Ah, depende sa'yo. Meron ka namang consolation. <laughs> Isa lang. Ayan. Sa four thousand. Bumibigay ka daw sa four thousand. Eh, pag nakuha mong dalawa, di eight thousand. Sige, sinta natin. Ayan.
Siguro mabilang yung plastic. Kasi mabili.
Isa lang, isa lang. Last. Last na to. Last na to. Yan. Lapit na lang natin para sigurado. Dito na lang. Ayan o. Ay, pwede natin ano dito. Yan. Yan.
Oh! <laughs> Dahil hindi mo na kaya, meron ka ng two thousand consolation prize.
Thank you, don't be shy.
<laughs> Bye-bye! Please don't forget to follow.